Ang labi ano.
Ay, pare, kaya si Roxanne Ginoo.
Yung lab, parang labi ni ano.
Nakita namin sa personal, ang ganda. Sabi ni Jerby, ano nasa galit ko? Magano, magano si Jerby, ako na parang gano'n, sinama ko sa Ingles. Parang gano'n naman. Sinama ko manood ng WhatsApp. Pare, what's up?
Hey, dude!
Tayo pare. Why speak?
Go, Uste! <laughs> Go, Uste!
Yeah.
<laughs> Ano ba masasabi niyo mga gay?
Diyan mo lang kaya ilagay ang baldo. Steady mo lang dyan, oh.
O sige, basta maubos yun, ano.
Ang haba kaya niyan, one gig yan, utak hindi mo kaya ubusin
Wah.
One day yan, one
Hindi,
ng isang araw
day.
ibig sabihin, ibig sabihin yung usapan natin dito na naka-record.
yan.
Oh, record na record.
Hindi, ano to eh.
Ka na.
Isang oras lang to.
Diyan mo lagay, oh. Tayo mo dyan.
Suot ka na.
Yan o sa may green.
Tayo na lang.
Ha. Yan.
Hello, telephone? Hello.
Ginawa ko
Hindi kaya eh.
Bakit? Nung yosi, nung naglalakad kami ng bansa. Lagi, lagi sabay umuwi lalaki.
Yan. Ge.
Kita ba?
Ge.
Nung kami dalawa
Ayan.
Nakatingala yan,
nag-yosi.
Ayan.
nakatingala.
Nag-yosi kami pareho.
Yan!
Yan.
Nadali mo, Baldo.
Tignan ko nga sa screen, oh.
Hi!
Paalam, pineapple.
<laughs> Ang, ang sweet ko, no?
Ah.
Pas na? <laughs>
Ang dami kong problema eh.
You're all I need to turn my
Ano yan, pare?
forty-seven lang pala to.
world.
Pare mo maka...
Kasi problema lang na to pag nap naputol yung linya eh.
Makatu... Makatulong kami sa problema mo.
Kasi mag-ano siya eh.
Diba?
Ba't inilaw mo pa?
May ilaw yung talaga eh.
Pwede na off yan eh.
Okay lang.
Alin?
May makunat, may hindi.
Yung Diyos kasi eh.
Kasi nga lahat itlog mo sa mantika to kasi.
Hindi, hindi. Basta.
Tingin mo totoo yan.
Kasi ito, kahit nung walang mantika yan, maluluto.
Hindi ah.
Ano to?
Maniwala ka sa akin, Jess.
Uy, dito.
Ikaw.
Si Casey yan.
Camera.
Ikaw, ikaw dapat ang makakaano yan. Kung nararamdaman mo ba?
Hi and hello.
Hindi, sabi niya nga to sa akin eh. Sabi ko nga, sabi niya kasi pinasaya mo ko.
Nararamdaman mo ba?
Alin sabi ko, alin dun? <laughs> Sinext eh, alin dun?
Diba?
Ano na ba? Kayo na.
Uy, Elsie! Eh, sa'yo na, Jess.
Ay.
Tapos na sa'yo yung kape.
Ako na.
Aray ko.
Just yung buhok ko sa kilikili gumagapang pag ganun.
Pag ano no, tapos dito.
Sa'yo.
Ano yan, damo?
Sa'yo, ang dami pa ganun. <laughs> Nandito lahat. Nga totoo pa ganun yun.
Ahitin ko, gusto mo?
Ahitin mo at
Diretso, no? Pag ano, no? Nakaslap sa, naka ano.
Parito.
Teka, teka lang, pare.